Tingnan nyo guys, pababa na kami. Papunta na kami sa bagong bahay. Ito yung dinadaanan namin, no? Tingnan nyo mga bato. Sobrang tataas ng mga bato. Grabe talaga yung pagsira ng ano. Paggawa pala, hindi pala pagsira. Grabe pala yung paggawa ng daanan nila dito guys sa Saudi. Yan, tingnan nyo. Kaganda. Ayan. Ayan, no? Ayan. Dito na kami sa baba. Tingnan nyo guys kung saan kami nanggaling. Yan na yung mga puno yan, oh. Yan na yung nabubuhay dito.
هتمشي على كسمك ده مالك يا أخي؟ ما تمشي مالك بدأ كسم انت.
Ayan, oh, tingnan nyo. Yeah. Tingnan nyo yung daanan namin. Doon kami nanggaling sa bundok, sa pinakataas. Doon kami nanggaling. Wala kang ibang makikita kundi bundok.